Guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po yung tanim namin ng mais guys. Hanggang doon po ito sa baba guys. Okay naman po yung tubo niya guys. Kaso lang ang problema na ito guys is merong umataking uod. Okay, okay naman ito sana. Pero merong mga ganito guys. Oh. Nadali ng uod. Itong dahon oh, kinakain ng black beetle at saka red beetles. Ito pa oh. Ito oh. Ito po, oh, grabe po yung uod kapag namimiste po sa ating tanim. Kailangan itong maagapan guys. Nung nakaraang araw, malakas, malakas po yung hangin at saka ulan, pero maswerte po na hindi po sila nadadapa. Ang laki sana ng mga puno nila, yung mga katawan nila. Pero dito po, uod po. Sayang po ito kapag pinabayaan lang. Kaya ang, ang gagawin natin ngayon guys ay mag-spray tayo. Sakto ngayon, hapon na ngayon. Itong sprayer na gagamitin natin ngayon guys ay sixteen liters lang po ito. Sa sixteen liters guys ay haluan po natin ito ng three point five tablespoon. At lagyan na po natin ito ng tubig, yung sakto lang para po hindi ka mabawa, hindi mababasa po yung likod.
Kailangan guys hanggang dito lang yung tubig para po hindi mabasa yung likod natin guys. At saka kailangan po talaga magmask para safe po tayo.
Lihok.
Lalabas po yung mga insekto guys tuwing hapon o lalo na sa gabi. At yung spray na ibinigay natin sa ating mga tanim, siyempre basa pa hanggang gabi. Hindi yan matutuyo agad. Doon, madadali po yung mga insekto po. Lalo na po yung uod. Kasi gabi po sila, sila gabi po sila. Sinishare ko lang po guys yung simpleng buhay po namin dito sa bukid guys. Sa pagtatanim po ng mais at saka iba't ibang uri po ng gulay. Shout out po sa mga masisipag natin at magagaling na mga farmers po. God bless po. At maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli.